Malaki ba? Malaki sa fourteen?
Tingnan mo siya, oh.
Tingnan, ano, ilang, ilang, ilang inches?
Tingnan mo kuya, andun lang sa kusina.
Ilang inches?
Hindi niya alam ano ilang inches ba yun. Hindi ko alam.
Hmm, asan? Asan ba?
Ito, dito. Pasok ka kuya. Andun lang sa kusina eh. Pasok ka lang.
Dilim, madilim. <laughs> Hindi man makita dyan. Ayan, mga bote, mga kadyang, mga bote. Ayan, mga mga bakal tayo. Ayan, ito na lahat, madam. Mga ano mo?
Ano sin, nagalit ka na talaga sin?
Mga mga plastic. Wala ka mga plastic?
Ayaw niya sumakay.
Mga plastic.
Mayroon, sabi ka, hindi mo bilhin.
Plastic, nabili ako plastic. Hmm, nabili ako.
Konti lang.
Kunti lang? Ah, sige. Sige.
Kalakal, ay yung mga yero mo. Ay mga tawag nito. Yung, yung lata. Sa sunod daw.
Oh, lata, mga lata, pwede rin. Hmm.
Sunod na daw yung alis na may.
Ah, sige, sige.
Pala yan.
Asal yan.
Tanggalin.
Wala, mahirapan, mahirapan ka magtanggal niyan. Matigas yan.
Oo, alirin siya eh.
Ano na yan eh, nakadikit na yan dyan.
Teka kuya ha.
Tigas yan tanggalin.
Ito na lang.
Lalo, lalo na ito, oh, naka ano, oh,
Aking mga papel.
Wala, wala.
naka Allen wrench. Ayun, may mga bakal tayo. Yan, mga kadyang, mga bakal.
Ang sige, mama ito. Pati naman ito, pinag, ano.
Ayun.
Ano pa nang tanggalin mo yan?
Tanggalin ko yung kabit ko sa bisita. Alirin siya eh.
Maraming bote yan.
Binta.
Ay, ate, doon.
Ha? Minsan maraming bote siya dyan sa ano, sa ipon niya.
Kuya, ako na nga nakatira doon, kuya.
Ha? Saan?
Halika, binta ka.
Diyan sa tinuturo mo.
Ah, ikaw nga pala yun.
Pinalayas na ako dyan, kuya.
Ah, saan, saan ka na?
Dito na ako.
Ito, ito.
Ayun lang.
Bili ka bata.
<laughs> Ba't pinalayas ka?
Hindi daw ako nakaupay, kaya pinalayas na ako.
Bili ka bata. Yan o, binta.
Oh, oh, binta ka na ba, boy?
Oh, ito, timbang to.
Ayan.
Benta na.
Ayan, ito may mga T V tayo, mga kanya, mga T V. Mga baka. Oh, may mga yero pa dyan, mga
Ipab ibubong daw yan.
Ibubong sa kulungan.
ayan, may mga speaker. Oh.
Balikan na lang yan. Pag hindi yan mano ni Makmak, ibenta din yan.
May mga
Matuloy.
Oo.
plastic. Sako, may mga bike.
Oo.
Diyan sa kulungan.
Pag hindi matuloy.
Ayan, ito mga kadyang, buena mano. Mga bote. Mga, plastic. Mga plastic din tayo. Ayan. Ayan, marami tayong kukunin. Uh, naipon na yung mga kalakal ng ating mga suki. Ayan, ito pa. Kaya tama na ma, i ano lang ako. Tapusin ko lang yon. Sige. Ay, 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 ay. Ayan, ito na. Ayan natin. Bubuhatin natin. Oo. Ayan, ito pa.
Ayan, matanggap yan.
Bubuhatin natin. Alin?
Yan.
Nako, buboy. Mahirap yan. Marami pang bigas ang ano natin dyan.
Yan. Walang bayad.
<laughs> Wala nang bayad. Nako, patay tayo dyan.
Oo. Sakay ka na.
<laughs> Wala.
Ayaw. Oh,
Ay, marami pang bigas, marami pang bigas eh, kakainin natin, kakainin natin.
ha? Kainin na lang ng anto. Pagkain ng manok. Mas mahal mo yung pagkain mo.
Pagkain ng manok, ano? Ayan, ito mga kadyang, yung mga nakuha natin sa ating uh, suki. Ayan, sa mga sari-sari, plastic, bakal. Ayan. Ayan mga kadyang. At mga okay pa, malamig pang panahon. Maya-maya, mainit na. <laughs> Maya na naman, kalaban natin. Ayan. Eh, madam, thank you. Okay, thank you. Saan? Yan. Sa tindahan. Sige, abangan mo lang ako doon, ha? Abangan mo lang ako paglabas dito. Oo. Sige, boy. Sige, boy. Ha? Ano? Ha? Oo. Black daw na, black daw na pinto.
Oo, yung tindahan sa kanto.
<laughs> Ano? Anong black? Ah, oo nga, oo. Oo, alam ko na yun. Ayan, mga kadyan, pinipit, pinipitpit natin. Oo. Masyadong ano, ampaw sa sidecar pag hindi natin pinitpit. Ayan, ito yung mga bote ng ating mga suki. Ayan. Ayan. Ilang piraso yan, madam? Isang piraso?
Sampo.
Sampo. Ayan, ito titimbangin na lang natin to. Plastic mo. Wala ka ng ano, pandagdag dito. Ito na lang talaga. <laughs> Yun na lang. O, kalahati din. O, may tres ka. Ayan, tres. Ah, plus sampo. O, may thirteen ka. thirteen. Ayan.
Ayun, bubugin ko.
<laughs> Hindi ako nakuha ng marami niyan. Nakuha lang ako anim na piraso. Parang ano lang yung uh, promo lang. Promo lang sa customer. Oh. Hindi ako nakuha ng marami. Oh.
Ah, meron. Nagbibenta ba kayo ng mga bote na bakante dyan na ano?
Kaya hanap-hanap na namin kayo.
Eh, hindi, hindi nga nabibili yun. Ano, hindi.
Hindi kayo nabili sa
Hindi. Sa tindahan, pwede niya.
sa inyo, may binibenta kayo.
Wala eh. Ah, nahanap, nahanap kayo.
O yung mga ganyan, coke.
Oo, yung mga ganyan kasalo. Kung minsan, no, kung gusto mo, kaso nga lang, wala lang case. Oo, ganun.
Magkano?
Hindi, uh, ipunan kita kasi minsan marami ako nakukuha ng ganyan. Ipun, ipunin muna natin kasi hindi naman mas, marami nakukuha tayo eh.
Oo, okay lang.
O, ano ba, padalawa-dalawa, tatlo, ganyan. Oo. Yan.
Magkano kayo magbenta?
Hindi, ano na lang. Kahit sabihin mo, piso lang per piraso, ganun. Hmm.
Wala, pag nag-ipon daw siya per peraso, tatlo, lima, piso, gasto.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Boteng kasalo.
Ah.
Kasalo.
Basta ganyan, mga ganyan, no? Mga kasalo nga ganito, oh.
Oo, oh, kasalong ko.
Oh, ayan. Mga kasalo, ay mga ganito, oh.
Ito, kuya, ito.
Ay, bibihira lang tayo makakuha niyan. Bibihira yung mga ganito, meron, marami ganyan. Yung mga ganito.
Ha? Ganyan bot. May maliit na klase.
Pag mga ganyan, bibi, bibihira yan, bibihira.
Huwag yung maliliit na klase ng unang panahon.
Oo, oh, basta mga kasalo lang, mga ganyan lang. Oo.
Yung ano, bakanting super ka lang natangke, nabenta, nabili na, may binibenta kayo.
Wala, wala pa akong nakukuha. Ah, naghahanap kayo, gano'n. Kapag meron, ah, ano tayo, makakakuha tayo, di, ano ba yun?
Tangke.
Ay, kaso, mga ganun kasi binibinta, sira na.
O luma na.
<laughs> Mga, hindi, mga sira na.
Ayaw na tanggap.
May, may mga singaw na, delikado na yun. May mga singaw.
O delikado.
Oo, delikado.
Sasabog yan.
Yan na lang, pag ano, nakaipon tayo, ha? Ayan, oo. Ayan, mga kadyang, nakakuha tayo. Ayan, may electric fan tayo. Ayan. Sige. Eh, ano muna natin to, dalhin muna natin sa sidecar. Ayan, mga kadyang. Ayan, nakakuha tayo ng electric fan. Ayan, may T V tayo. Ito yung mga nakuha natin lahat dito sa, ano, dalawang street. Ayan, ito mga bakal, mga kadyang, ha? Ayan, sari-sari. May mga ano tayo, patalya ng bike. Eh, speaker. Ito mga bakal. Ayan. Ayan yung mga nakuha natin dito. Lilipat tayo doon sa kabilang street. Tingnan naman natin yung ano natin doon, mga suki. Ayan, mga kadyang. Ito lang. Wala nang mga plastic. Puro lata to. Puro lata. Ano, bossing? O, sige, bossing. Sige. Ayan. three point one, boy. three point one. Ayan, three point one. Saka ito, mga bote mo. Ayan, saglit lang, ha. Ayan. Ayan, mga kadyang. Ito, mga bote. <clears throat> Ayan, mga lata. Mga natin. Ito sa suki natin. Meron pa, madam? Ano yung mga, mga notebook? Sige, ano, titignan natin. Marami ba yan? Ah, sige, sige.
Teka, tatanggalin ko lang ang mga laman-laman sa tabi.
Ano yun? Sige.
Ito mga boteng ito.
Sige. Ay, mga bubog lang yan.
O sige, sa inyo na lang.
Bubog. Bubog lang kasi ito. Ipunin mo anim na piraso to, piso.
Naku, Diyos ko, mababasag laan na.
Ah. Ah, sige, wala. Sige.
Ito, ito, emperador na yan.
Wala, ganun din yan. Bubog din to.
Ito, mga notebook.
Ang galing ko ba? Ha? Oo, oh, binigay ko na nga.
Yan lang lahat, mga notebook mo.
Mm-mm.
Sige. <laughs> Wala nagpaparamdam. <laughs> Ha? Sige, labas mo, baby. Labas mo. Labas mo mga bote mo dyan.
Why?
Uy, si baby. Baby. Ah, tatlo. Ay, di na ko kaya. Hanggang ano lang tayo, six, seven, eight. Yan, hanggang six, seven, eight lang. Pag mga five, ano lang yan, tinitimbang lang. Yan, yan, yan. <laughs>
Bote mo ano?
Bote, oh, anim, thirty, thirty, thirty-three. Tapos tatlong bote, thirty-three. Ayan, ayan. Batang pa. Ayan. Ilang bossing yan, yung mga bote mo? Ha? Ako na, bilangin ko na lang. one, two, ano, bibi? three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Bubog lang yung dalawa, ha? Dito, dito, dito. Dalhin mo dito, boss. Dito na. Dali lang. Kukunin ko lang yung ano. Sabi ba kayo, mabasag? Maano ka dito? Maano yung ano mo? Ilan yun? <laughs> Ha? Wala pasok? Ah, ayan, yung mga ano natin, mga kadyang. Mga plastic, yan. Dito sa mga ating mga suki, yan, mga plastic. Ayan, ito, nakakuha tayo ng mga bote. Oh, mga bote. Mga bote. Ayan. Ayan, mga kadyang, kasi medyo, ano na, mainit na. At malapit na rin tayo mapuno. Ah, kauwi na tayo. <laughs> Kauwi na. Ayan, mga kadyang. Ayan. Malapit na naman tayong mapuno. Ayan. Mapuno na naman tayo. Ayun, yun, yun. Ayan, malapit na tayong mapuno. Mga kadyang.
Ayan, ay, may mga Wilkins tayo. Ayan, may mga galon. Nakakuha tayo ng mga appliances. Ayan.
Oo, daming ginagawa.
Ito, mga ano natin, mga nakuha natin. Mga bote, mga kadyang. Ayan. Ayan, may mga plastic sa uh, ating ano, mga suki. Ayan. Hmm, grabe init. <laughs> Sige, madam, nagit lang. Ayan, mga kadyang. Pauwi na tayo mga kadyang. At uh, ano na to, puno na tayo. Nakakuha tayo sa ating suki. Ito, mga bakal. Ayan, mga bakal. Ayan, mga plastic. Ayan. Ayan. Puno na tayo. Mayroon pa tayong ano dyan. Mayroon pa tayong dadaanan sa ano, dito sa groceryhan na ano, karton. Daming karton mga kadyang. Eh, ibabaw natin dyan sa ibabaw. Ayan. Okay, puntahan na natin. Ayan mga kadyang. Ayan mga nakuha natin, mga karton. Ayan, punong-puno tayo. Ayan, dinaanan natin kanina mga kadyang. So, punong-puno tayo ng karton ngayon. Ayan, pauwi na tayo. Ayan mga kadyang. Tayo. Kaya bossing, thank you. Ay, basura. Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.